For today's video, welcome to our uh, YouTube channel, J P T Show, and our uh, Facebook page. Ang vlog natin ngayon ay ang pag-prepare sa ating bulang kristal. Sa lahat ng mga nakakomment dito sa ating account sa J P T Show na mga solid supporter at nagpapakilala na sila po so laging sumuporta sa ating vlog, isama natin sa ating bulang kristal. May kunting uh, pasaya lang po, uh, kunting blessing na ibibigay natin sa ating mga solid supporters lamang. Kaya ngayon, samahan niyo ako para i-prepare ang mga pangalan sa ating mga solid supporters na ilalagay natin at isasalin natin sa bulang kristal. Oh, ito yung mga notification na nakikita ninyo sa J P T Show. Ayan. Ito mga nag-comment dito sa baba. Isasali na natin ito ah, sa mga blessing na ating ibahagi dito sa ating uh, J P T Show Facebook page. At uh, siyempre, nagpapasalamat na tayo sa mga taong uh, laging suporta sa mga post natin. At magbibigay tayo ng uh, kunting kasayahan, blessing para sa mga solid supporters natin. Okay? Yan, ito. Ito yung mga comment dito sa baba. Ang isasali natin sa bulang kristal at ipapakita din natin sa bulang kristal kung sino yung manalo. At ito yung pinakaunang blessing na ibibigay natin sa pamamagitan ng bulang kristal. So kung bago ka pa dito sa page natin, paki-follow na lang sa J P T Show. Ayan, paki-follow na lang ha. So ito na, magsulat na tayo dito. Natin, marami pa dito. Sa notification natin makukuha at makikita. Ito na yung mga pangalan na nakalista at uh, itong uh, eh, isali natin sa uh, bunutan natin sa bulang kristal at uh, kasayahan lang po ito para sa ating mga solid followers at uh, abangan ninyo ang iba pang mga pangalan to sa susunod natin. Ito na ang bulang kristal. Dito makikita natin ngayon kung sino ang mananalo sa bulang kristal. Pinakaunang palaro natin at walang bias ito. So ito na ang bulang kristal. Makikita ninyo sa loob ang lahat ng mga pangalan ng ating mga solid followers. Okay, para sa pamaskong handog, Enero. Okay, dito na ang swerteng mananalo ngayon. Yun. Kung proceed to the next video para sa nanalong follower ni Kuya Joe. Sige na.